Bilang bahagi ng pinaigting na serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan, inanunsyo po ng P C S O na sasagutin na rin nila ang professional fee ng mga doktor para sa mga indigent patient. Kahapon nakausap ng liderato ng Kamara si P C S O General Manager Mel Robles ukol dito. At nangako ang ahensya na isasama na nila sa kanilang Medical Assistance for Indigent Patients Program o M A I P ang doctor's fee. Dati kasi hindi ito covered ng programa, kaya iniintindi pa ng mga pasyente kung paano ito mababayaran. Sa press conference sa Kamara, tiniyak ng P C S O na aasikasuhin nila ang proseso para rito sa lalong madaling panahon. Sa Oktubre, inaasahan masisimulan ang implementasyon ng bagong inisyatibong ito.
Of course, the intention is to wala nang bayaran ang ating mamamayan. But that is the, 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 ano, that is the dream, that is the goal. But with, uh, in our case, it will all depend on our budget availability. Just the good news is we can, yung binibigay namin, kasi sometimes, dumarating sa amin, wala na lahat babayaran. Ang babayaran lang P F. In that case, wala kaming babayaran, no? Kasi bawal na sa aming guidelines. Now, we have changed the guidelines na pwede na ipambayad. So, uh, we, we, uh, ano, we, we might not be enough. It might not be enough, but at least meron na po.
So parang halos wala nang cash out ang ah, ating mga indigent patients kahit sa private hospitals. Kahit na tatlong doktor pa yan, sabi ni ah, G M Mel Robles kanina, kahit na tatlong doktor pa yan, kung nagtigta ten thousand sila, sasagutin ng P C S O yung professional fee. So with that, talagang yung ah, universal healthcare natin mas gagana pa.